Good morning, guys! Gagawa po tayo ng kebab, vegetable kebab. Kung sa atin pa, yung bula-bula. <laughs> Hindi bula-bula. Ganyan kayo. Maraming ano yan, sibuyas, sili, carrots, patatas na hiniwa-hiwa ko ng maliit, ng shredded yung patatas at saka ano, yung carrots. Tsaka yung parsley, bagdonis, kamatis, yan, hiwain mo lang. Ngayon, lagyan natin ng ingredients, meat spicy. Lagyan natin ng mga ano na, pang timpla. Ganon. Black pepper. Turmeric. Kailangan yellow. So, lagyan natin ng turmeric. Coriander powder. Ganon lang din. Cumin powder. Grabe. Marami. Tsaka yung lemon powder, black lemon. Kailangan isang kutsara at kalahati kay gusto niya maasim-asim. Eh, dalawahin na natin. Ayan. At red pepper, red chili pepper. Yan o. Yung maanghang. Konti lang. Baka hindi sila makakain. At ngayon, magdagdag tayo ng yeast or kamira sa Arabic. Kalahati lang din, guys, para lang pangpatubo siya ng konti at saka crunchy kasi gusto nila ng crunchy. Ngayon naman, mag-add tayo ng salt. Salt. Yan o. Ganyan lang. Okay, baka madami din. Ganun. Para hindi alat. Okay na. At yung corn flour. Busin na natin. Siyempre, yung brown flour. Dagdag lang tayo para magmikos-mikos na. At ngayon, mikos-mikos na. Pag dry siya, lagyan natin ng konting tubig. Mamaya na. Kasi baka magtubig yung kamatis eh. Parang puno. Ganon lang siya, guys. Tapos prituhin ito mamaya. Mga napakaraming sibuyas. Ang tawag nito sa Qatar ay kebab Hindi. Yan pa natin. Parang kulang. Parang dry din. Maglagay tayo ng konti-konti lang na tubig. Pangpaano lang.
Para maging malapot siya ba. Madali nating Mikos, mikos. <laughs> May bisita na naman kasi, ganon. Tapos, yan, dagdagan pa ulit. Dalawang dagdag pa guys. Maanghang to kay may sili. So, okay na to. And we just leave it until 3 o'clock kay prituhin pa natin to eh. Pag ganun-ganon natin. Yun ang resulta. Ganon, takpan lang natin yan. So, yun guys, katatapos lang natin magmikos-mikos ng ating gagawin na kabab. So, ngayon naman gagawa tayo ng orange flavor cake. Ganito siya. So, mikos-mikos na naman tayo. Tatlong itlog. Blend muna. Lagyan natin ng kalahating cup ng oil. Sarap. Instead of water, guys, ang nakalagay sa karton. Ang nakalagay sa karton kasi is water. So, ang instead of water, nilagyan ko ng fresh milk para mas masarap.
Ito na yung orange cake mix. Ayan na guys, malapit na siya. Ready na siya. Madali lang kasi ito eh. Tanggalin na natin siya. Social. Lagay na natin dito. Ibuhos na. Yan. Na, lagay na lang natin sa oven kasi naka-preheat na yung ating oven. Yarn, oh. Ganon siya. Lagay natin dito. Yan. Nakaandar na yan sa baba muna. For 45 minutes, after 45 minutes, ay check na natin para ano natin yung taas. Guys, katatapos lang natin gumawa ng cake. Ngayon naman gagawa tayo ng salata. Ang tawag ng salata natin ay yung quinoa jirjir salad or rocket bells with quinoa salad. Yan. Ito yung main ingredients, yung rocket bells or jirjir sa Arabic kung tawagin, at yung quinoa na pinakuluan natin. Yan. Meron tayong roman. Yan, walnuts. Walnuts, tsaka white cheese, at saka yung ating diced beets. Yan o. Kung sa Arabic pa ay cimender. Yan. So guys, magmikos-mikos na tayo. Ilagay na natin tong ating jirjir. Jirjir yan, pagkain, hindi yung jirjir na iniisip nyo. <laughs> Pagkain po yan. Yan. So, lagyan natin ngayon ng Yung quinoa. Ganun lang siya, kadali. Mikos-mikos lang. Patong-patongin lang. At saka yung ating diced na beets or semender sa Arabic. Ganun lang. And then, add natin yung ating Roman or Granada sa Bisaya. Granada na pagkain, hindi puputok. Then, yung white cheese. Ganun lang. Madali lang siya. Yan, ipaibabaw natin yung ating walnuts na hinati-hati natin. Ganun lang. Set aside muna natin kasi gagawa pa tayo ng sauce. Yun guys, prepare na natin yung sauce. Lagay lang tayo ng, yung ingredients natin sa sauce ay lemon juice, dalawang pirasong lemon, ginawa, tanggal ang juice. Tapos, yung Dubs Roman or musalas, pomegranate musalas. Tapos, yung olive oil, 2 teaspoon of sugar, refined sugar, black pepper, and salt. Hindi to ubusin. <laughs> Yan. Mikos-mikos tayo. Lagay natin yung sugar, tsaka yung about, maraming Dubs Roman to eh. Mga 5 spoon siguro. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. And then, lagay tayo ng olive oil. 1, 2, 3, 4, 5. Yun ah. Then, black pepper is teaspoon only, okay? Yun. Half teaspoon. Then, ganun din sa salt kasi half lang din. Ganyan, oh. Then, mikos-mikos. Ganun lang siya kadali. So, yun lang. Mamaya pa to ilagay kasi masisira din. So, ganun lang.